Hello guys, magandang umaga.
Just this?
Kagising ko lang. Magandang hapon. Sam, why are you crying? Huh? How's your school today? Good? Binilhan ka na ng McDonald's, oh, bakit ka pa umiiyak? Ha?
That's cucumber.
Naubos mo yung ano mo? Baon mo? Naubos mo? Wow, ubos eh. Why you cry?
Bola.
So ayun guys, ano, kagigising lang natin, no? Ang haba ng tulog ko. Gumising ako alas 4. Ayun, kasi papasok ako late today kasi may orientation ako bukas sa Shell.
Okay na to, de.
I-renew ko yung aking rock orientation. Kasi every 3 years inaano yun eh. Rini-renew natin. So late ako papasok today kasi wala ako masyadong. I think late din yung train na gagawin ko.
Okay na, uy.
So kape tayo. Yun, pinasalubungan ako ng kape ni Lloyda. Pero si Bastian, inuubo pa rin. How much the cost yung ano, yung pagpalagay ng battery?
14.
14?
And the, ano, 27, 4405.
Strap? Yung strap?
Lahat na.
Abi, bago na yung strap na yan?
Oo. Pero bago to.
Nice eh. Kasi ito guys to, ilang taon na to?
Pinalitan na.
Itong bigay mo.
Yan yung una kong bigay sa'yo.
Ito kasi bigay sa akin ni Mrs. to, yan. Yung guess what, yan. So,
What is it? What is it?
gusto ni Sebastian.
Huh? What is it? This one?
Maganda to eh. Pero hindi ko na susuot kasi to dahil sa trabaho kasi eh.
This one?
Eh hindi ako nagre-relo.
Oh.
Kaya yung mga relo ko,
You eat
inuubos ng...
You want water?
No.
Eh, yung chocolate milk.
Yung mga relo ko, inuubos na suot.
We don't have milk.
Yan. Hi, boss. Good, good. Okay. Okay. Oh, there's a train that going to Scotford? Okay, yeah, don't worry. I just come to work. Yeah. Don't worry about it and then... Okay. Okay, bye-bye.
Anong oras ka papasok?
Hindi rin matutuloy na yung aking late come kasi may train na papunta sa Scotford eh. So wala, kailangan nila ako.
You eat na, 5:09 na.
So ito yung relo guys. So yun, tumawag yung boss ko. Ito, hindi ko na sinusuot to, tagal na. Bigay ni Mrs. to. Nung mag-boyfriend-girlfriend pa lang kami, yan. Guess, nasa $160 to that time eh. That was 13 years. Yeah, 13 years ago. Yan, ito. Ano, hanggang ngayon buhay pa, di ba? So, hindi ko kasi siya sinusuot. Naubusan na ng battery. Why you crying, baby? Huh? Why you crying? Don't cry. Say hi to the vlog. You wanna say hi to them? Why you cry? So, hindi matutuloy yung ating late come. So, eto, nakita ni Basti kasi nakatago yung mga gamit ko. Pati yung isang relo ko. Yung isang relo nasa kanya na. Ayan na. Yeah. Yung isang relo ko nasa kanya niya. Tapos ito, ayan, sinusuot na niya. Gusto na naman yung stainless ko eh. Pinag-aanohan naman yung Eco Drive ko. <laughs> Si Sam ano, hindi ko alam kung bakit umiiyak to eh. So, nakakatuwa lang kasi yung mga gamit ko, naisusuot niya na, pati sapatos, di ba? So, kasi hindi na ako nagsusuot ng mga ano eh. Yeah, pero may gusto akong relo. Gusto kong bilhin yon pag nakaluwag-luwag. That time, yung gusto ko na yon is nasa 1.5 lang yun eh. 1.8 ngayon, nasa $5,000 na. So, maganda sana. So, ayan. So, hindi na tayo matutuloy ng late come. So, kailangan natin eh pumasok. Yan. So, ayan ang ating ano. You wanna say hi guys to the vlog before I wrap it up?
Hi.
Ayan. Ito hindi pa rin tumitigil ng iyak. So, hanggang dito na lang yung ating vlog guys, no? Hindi ko na pahabain. So, yung eto, hindi na ako nagluto kanina. It's supposed to be magluluto ako eh. Wala eh. May adobo pa. So, ayan yung ating ano. Tapos may spaghetti rin. John, hanggang dito na lang. Hindi na magtatagal. You wanna say hi to them? Oh, okay. Bye-bye. Thank you for watching, guys. Sa mga bago pala nating subscriber, guys, no, maraming maraming salamat. And thank you for watching. Please like and share. Yung ating content dito is Daily Vlog Buhay Canada. Bye for now. See you next time. You wanna say bye, Sam? Hindi ko na pahabain, guys, kasi maghahanda na rin ako papasok. At next time ko na kayo sasama sa trabaho. Okay? Bye-bye. See you tomorrow.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm